Bato Dela Rosa, inutos idawit si De Lima sa Kerwin Espinosa. Ibinunyag ng self-confessed Lord na si Rolan Kerwin Espinosa na pinagbantaan siya ng noon ay Philippine National Police, P N P Chief Ronald Bato Dela Rosa na pa kapag hindi susunod sa kanilang gusto na umamin na sangkot sa bentahan ng ilegal at isangkot dito sina dating Senador Leila de Lima at negosyanteng si Peter Lim. Sa pagdinig ng Quad Committee nitong Biyernes, Oktubre onse, sinabi ni Espinosa na nasa ibang bansa siya noong dalawang libo't labing-anim nang isangkot ang kanyang ama na si dating Albuera, Leyte Mayor Rolando Espinosa sa illegal trade. Sinabi ni Espinosa na ang kanyang ama ay tumira sa White House sa loob ng Camp Crame sa Quezon City kung saan nakatira si Dela Rosa bilang P N P chief dahil sa pangamba sa kanyang buhay. Ayon kay Espinosa, hindi nagtagal ay inilipat ang kanyang ama sa Baybay Provincial Jail at loob ng kulungan sa isang operasyon ng pulisya noong Nobyembre singko, dalawang libo't labing-anim. Nagmamakaawa ang aking ama, "Sir, huwag niyo po akong pat-" Pero wala, binaril pa rin siya, sabi ni Espinosa. Ang aking ama at ang aming pamilya ay naging biktima ng E J K. Napakasakit po sa amin ang pagkawalay ng napakaraming inosenteng buhay, dagdag pa nito. Matapos maaresto sa Abu Dhabi, sinabi ni Espinosa na iniuwi siya sa Pilipinas noong Nobyembre disisiete, dos mil disisiete. Sinundo ako ng mga kapulisan dito sa atin. Ang sumundo sa akin si General Bato, inakbayan niya ako papunta sa sasakyan, sabi ni Espinosa.
Ako dito sa Pilipinas, November seventeen, oh, November seventeen. So, dumating ako ng around eleven P M or more or less. Sinundo ako ng mga kapulisan dito sa atin. Ang sumundo sa akin, si General Bato. Inakbayan niya ako papunta sa sasakyan na Land Cruiser na puti na bulletproof. Nung sumakay na, suma, sumakay na kaming lahat, si General Bato nasa front seat, ako ay nasa likod. Pinagitnaan ako ng dalawang mga pulis. At sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa <laughs> dito sa Pilipinas. At idawit ko si Peter Lim.
Idawit ko si Peter Lim at si Leila de Lima.
Ayon kay Espinosa, nakaupo si Dela Rosa sa harap na upuan at nasa pagitan naman siya ng dalawang pulis sa likod. Habang nasa biyahe, sinabihan umano siya ni Dela Rosa na umamin na sangkot sa ilegal na droga at idawit sina De Lima at Lim. Sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa dito sa Pilipinas at idawit ko si Peter Lim at si Leila de Lima para madiin na sila, sabi ni Espinosa. Tinakot umano siya na magagaya sa kanyang ama kung hindi susunod sa plano. Nagsorry kay De Lima. Humingi ng paumanhin si Espinosa kay De Lima na nakulong ng pitong taon matapos niyang idawit sa bentahan ng ilegal. Ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, patawarin niyo po ako na nadala o nauto-uto sa panahon na yun. Naidamay ka po na walang katotohanan naman, sabi ni Espinosa. Ibinunyag pa nito na ang litrato na ginamit upang isangkot si De Lima ay nagkataon lamang. Ang picture na yun nagkataon lang na pumasyal ang pamilya ko sa baybay at nagkita tayo, nagpa-picture ako, yun ang ginawa nilang ebidensya, ani Espinosa. Si De Lima ay napawalang sala sa lahat ng kasong may kinalaman sa ilegal na na isinampa laban sa kanya noong nakaupo pa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Galit na galit at gusto pang sunod De La Rosa si Espinosa matapos siyang ituro nito na nasa likod ng panggigipit sa kanya para ituro sina De Lima at Peter Lim sa illegal trade. Ang masabi ko lang kay Kerwin Espinosa, sinungaling siya. Kapag nakita ko siya su mukha, masyado na siyang sinungaling. Pahayag ni De La Rosa sa panayam sa telepono ng mga Senate reporter. Ayon kay De La Rosa, isang beses lang niya nakausap si Espinosa noong puntahan niya ito sa kulungan para tanungin tungkol kay Police Colonel Jovie Espenido, ang police chief ng Albuera, Leyte, kung saan nag-ooperate ang grupo ni Espinosa. Kinonfirm ko lang yung nangyari kay Espenido, yung kung totoo ba yung sinabi niya na totoong tumatanggap ng pera si Espenido. Yung gabi lang na yon after ng Senate hearing kasi nabagabag ako talaga dahil nga sinabi niya si Espenido tumatanggap ng pera sa kanya, ani De La Rosa. Eh sabi naman niya masama lang loob niya dahil pin- sa loob ng kulungan kaya niya nasabi yon. Ang totoo daw eh, pag tinetext niya si Espenido kapag kinakailangan niya ng pera, papadalhan niya ng pera, hindi raw sumasagot, ang sinasagot mga Bible verses, dagdag ng senador. Sa tanong kung credible witness si Espinosa, sinabi ni De La Rosa na hindi dahil nanatili pa rin umano itong <laughs> Lord hanggang sa ngayon. Sa inyong palagay mga kababayan, nagsasabi ba ng totoo si Kerwin Espinosa? Totoo kaya ang lahat ng mga paratang niya sa dating Duterte administrasyon? I-comment ang iyong opinyon kung sa palagay mo ay totoo lahat ang mga sinasabi ni Espinosa o pawang gawa-gawa lang niya ito at gusto lang pabagsakin ang mga Duterte at mga kaalyado nito.
Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.